Kasi ano to eh, napakalaking aral nito, Lo, sa mga kabataan ngayon.
Oo, talaga.
Hmm. Pwede bang malaman ano yung parang mas naiintindihan mo na ngayon, ate, sa mga nangyari?
Hindi ko na lang po uulitin. Ano po?
Hmm.
Eh, pag po nakapagtapos, maghanap po magandang trabaho para makapagbawi sa lolo't lola ko po.
Hmm.
Para din po makabawi ako sa kanila.
Hmm.
Sa lahat. Nung ano po kasi sila din po nag-alaga sa akin. Tas ngayon po sa anak ko din, sila din mag-aalaga sa, sa anak ko.
Hmm.
Kaya po, hintayin ko po yung araw na dumating na makapagtapos po ako, tas babawi po ako sa lahat ng paghihirap nila.
Hmm.
<clears throat> Yun lang po.
Kasi ano pa lang si ate, uh, seven, ah, fif-, kaka fifteen lang, di ba?
Sa June pa po.
Ah, sa June pa. O, tingnan mo, fourteen pa lang siya. Tay? Oo, stress pagka umadumi, no? Ay, eto na pala mismo yung nanganak. <laughs> Ah, sige, doon kami pupunta eh, sa'yo. Nasa po yung nanganak? Magandang tanghali, Lo. Mm. Magandang tanghali po. Kumusta po yung baby?
Ere, nakalabas na po.
Mm. Di ko kami nakapunta nung ano eh, nag, parang tumawag kay Kuya August. Sila ba yung tumawag?
Ako po. Hindi nga yung makalabas-labas eh.
Mm. Oh, bakit to?
Ay, bay eh, laki ng binayaran namin doon kay Vera eh. Eh, kaya yung mag-ina nakasanla, twenty-five K.
Ah, nakasanla ho sila.
Opo.
Pwede ho palang gano'n, nakasanla.
Hindi po, doon lang sa tao namin sinanla yan. So, dati niyang
Ta
Eh, yung ano lang naman niya, gumawa na yung ina ng ano para
mama. Yung dati niyang ina, yung ina niya kasi hindi naman siya pinalaki ng ina.
Oo.
Pinautang kami, twenty-five K. Sa kanya yung twenty-five.
Hmm.
Pasok po, pasok.
Oo. Dala po tayo kay ano, kay ate. Sabi ko dadala ko siya ng mga damit pang baby. Ano, halo-halo na to kay Benben, kay O, tignan mo to ate. Galing pang Toy Kingdom to ha. Ang dami nito.
Galing ah.
Ano ba siya? Babae, lalaki?
Babae.
Oh. Mga, yung iba dyan galing pang ano, imported pa. Ayan, tingnan mo.
Wow, gaganda naman.
Siyempre. Oh. Oh, tingnan mo.
Bagay na bagay kay baby.
Oh. Mga ganyan, oh. Madami yung ganito. KaTechRam. Yung iba po dyan kay Ben Ben, KaTechRam. Yung iba po dyan, hindi, mga hindi pa po nagamit. Yan, mga ganyan. Ito, magagamit talaga yan. Oh. Ang dami na puti. Hmm. Yung, ija, yung iba dyan, magagamit niya pa ng mga isang taon. Mga ganito.
Cute naman. <laughs> Dako cute naman.
Oh. Yan, may pang ano na siya. Ay, pang kulay, pang, baba, pang lalaki, no? Oh, tapos mga ganyan, oh. Hindi ka nabibiling ganyan. Ah, ganyan.
Ah, ang daming overall.
Mga bago pa nga yan, tatay.
Pwede mo na engineer susuotan sa gabi.
Opo.
Oh.
Hindi lang,
Mga ano yan, mga...
hindi lang napaplantsa. Mga bago pa ho yan.
Hmm.
Matagal naman, matagal ng ano tayo, mga isang taon, ma
Madami po yan. Hindi ka nabibili ng mga ganyan, oh.
susuot na yan.
Oh. Mga cotton ano pa yan, oh.
Kasya na po yan dito, oh.
Oh. Oh.
Kasya na po yan na sa amin.
Yung pala, kaganda pala.
Kasyang kasya po sa amin yan.
Oh.
Mga original pa yung damit.
Oh.
Ito pala, tama, mahal oh, tamang-tama ang pangalan niya.
Opo, oh. Kasyang kasya. Ay.
Oh. Mga ano yan, mga linaban yan.
Masyado. Hmm, tingnan mo nga.
Oh.
Ay. <laughs>
Tamang-tama pala sa kanya yung size.
Opo.
Oh, mga, mga cotton yan, oh.
Hello. Cha, cha, cha. Oh.
Ito, tamang-tama yung ano, oh, size.
Oh.
Oh, kaTechRam. Hindi na siya bibili ng ano.
Oh, kaTechRam mo, tingnan mo. Thank you po.
Welcome, madami yan. Ito.
Thank you, thank you po.
Annex, ano pa to? Oh. Oh, ito. Binigyan ka din ni Nanay Jack nito, oh.
Mm.
Oh, pangbalot mo to. At marami pang iba. Ito pang ano na to, pang one, pang ano na to, one year na to.
Mm.
Baka next ano.
Hindi ka na bibili.
Oh.
Dami mo ng damit.
Ito, ito, yung iba dyan, alam po to sino gumagamit.
Regalo nila yan.
Oh.
Wow.
Si Jillian. Oh, madami to. Kaya hindi ka nabibili muna ng mga damit.
Hindi nga.
Ayan.
Oh. Yung mga,
Ang daming damit ng aming baby. Ang dami-dami.
mga ganito ka TechRam mo.
Mm-hmm.
Sina, si Nanay Jack ko kasi mas ma, maano po siya, masinop. Pati yung damit po ni Ramshan, kaTechRam. Si Ramshan, gamit pa po ni, Be, ni Ben Ben ngayon, ilang taon na.
Oo, matagal, matagal talaga yung ano, pagka
O yung iba dyan, pwede niya nang gamitin.
Opo.
Ah.
<laughs> Kasya na yung iba.
hindi nalaba.
Hmm.
Yan.
Sinanla pala, sinanla pala kayong mag-ina. Pwede pa lang ganon. Kailan po sila?
Noong May four po, nanganak,
Ah.
Hindi kasi alam, alam niya kasi ng ina na ayaw nito sa kanila.
nakalabas kami May eight na.
Gumawa ng paraan na para makauwi.
Hmm.
Sinabi na hindi kayo makakauwi muna yan hanggat hindi kayo nakakabayad ng hindi binabayaran ni kayong kalahati.
May kape, kaka, ano pa kami, katikra mo yung ano.
Uh.
Eh palibasa, alam naman na wala kaming pagkukunan na malaki. Eh bahala siya maghintay ng kung kailan lang kami makaano ng hulog-hulugan na lang namin.
Uh. Pandagdag mo sa ano mo ate. Hindi kami nakapunta kagad, sorry ha.
<laughs>
Okay.
Uh, ang, ang mahalaga, ang mahalaga lo, yung pangako kong mga damit.
Maraming salamat eh. Oo, oo, oo nga po eh.
Uh, ito pang ano daw, pampupok, anong tawag? Pampupok po ba yun? Pupok po ba yun, tay?
Ika sa Kapampangan po.
Ah, sa Kapampangan. O, tignan nyo naman po kaganda, kaTechRam. Lapit mo yung ano para makita maayos yung mukha ni baby. Kasing ganda ni Lola. Kab kabihib lang po pala, kabait.
Hmm. Umiiyak lang po yan pag naipupo at saka gutom.
Uh, breastfeed ah, ate. Hmm, alam ko sobrang saya ng ano mo ngayon. Sobra yung nararamdaman mo ngayon sa baby mo.
Hmm.
Gano'n kasaya la?
Masaya na mahirap.
No, gano'n no talaga.
<laughs> Ano talaga.
Si Lolo, anong pakiramdam po?
Eh, masaya sa nakalabas na yan. Kaya lang masasabi ko lang sa kanya na nagdaan ka na sa hirap, huwag mo naman
Mm.
Huwag mo nang ulitin.
sana ulitin.
Mm.
Huwag naman sana uli mangyari sa ganun na nangyari sa amin na trahedya na ang ginawa niya na labis na nagpakahirap kami para parehas. Sa tulong namin sa kanya
Mm. Oo.
na pakiusap ko na lang po na Nakala, nakaraos ka na niyan, huwag mo nang ulitin yung ano.
Hmm.
Mag-isip ka man na muna ng maayos na, halimbawa, mag-aral ka muna, mag-aral ka na para mabuhay mo yung anak mo.
Hmm, tama.
Yun na lang ang pag-ukulan niya ng pansin sa, para sa akin lang.
Pag-aralin ko po yan.
Hmm.
Para sa amin dalawang mag-asawa, yun ang inaano namin sa kanya.
Hmm.
Kasi nahihirapan din kami, matanda na.
Mag-aaral po yan.
Grabe 'no, si lolo't lola yung parang nag naintindihan mo ate yung nangyayari? Imbes na sila kumbaga tapos na sila sa ganyan, eh.
Tapos na kami.
Kumbaga dapat binibigyan na lang natin sila ng, ah, kaligayahan, eh, yung yung gano'n.
Oo.
Para maging parang masaya lang sila. Ang nangyayari, yung problema ng mga anak, problema pa ng apo. Yun, si lolo't lola po yung ano, sumasalo.
Yung pakibukas mo yung electric fan.
Hmm, baka bawal ho sila dun.
Saan po?
Ah, sino ba yun, si papa mo yun?
Opo. <chuckles> Buti nga po nagbago na, hindi na siya masyadong naglalasing.
Hmm. Na naku, sana lang.
Himala po. Hindi na siya naglalasing masyado.
Umiinom na, pakunti-kunti na lang.
Nakita yung apo na niya.
Oo. Iba daw po kasi yung apo na la, tama ba?
Opo, talaga. Kahit mahirap, masarap. <laughs>
Hmm, iba daw sa kumbaga mas hindi ko po alam kung
Eh, pinagpupuyatan ko pa po ito sa gabi.
Oo. Hmm. Anong gusto mong sabihin kay lolo't lola?
Nagpapasalamat po ako sa kanila na, na tinutulungan po nila ako sa pag-alaga ng bata.
Hmm.
Tapos po sa kung paano po kami nakalabas din sa ospital.
Oo.
Alam ko pong naghirap sila.
Hindi kay lolo't lola mo naku. Hindi ko lang alam.
Kawawa.
Oo.
Papalaboy siya sa kalsada.
La la?
Buti na lang buhay pa kami.
La
Buti po buhay pa kami. Kung wala kami, papalaboy siya sa kalsada silang mag-ina.
Hmm. Eh, nandiyan naman po yung papa niya, la.
Na, aywan ko po. <chuckles>
Hmm.
Sabagay, mula nung makita yung apo niya, malaki na yung pinagbago.
Hmm. Gaya po ng ano la?
Eh, yung pag, pagwawala sa bahay, o pag laging galit, ngayon hindi na po.
Ah. Ibig sabihin nagwawala pa pala sa
Ah, paglasing. <chuckles> Nawawala sa ano niya, alay.
Hmm.
Eh ngayon, nung makita yung apo niya, parang bumabait-bait na.
No. Hmm. Sana tuloy-tuloy na ano, lola, lolo.
Ah.
Oo.
Sana
Ayan na lang 'yun lang naman ang pakiusap ko sa kanya na tulungan mo ko kahit ma kami mga matatanda na kami, eh, sino bang maiwan niyan kundi siya.
Hmm.
Eh, mag mag-aano 'yan nabibilang ng mga panahon namin na ano na 'yun, eh, di siyempre siya ang ama, siya rin ang mag-aano ng mga anak niya, mga apo.
Hmm.
'Yun ang ano sa kanya, eh, may pagbabago hindi naman kahit sinong tao magsabi sa'yo na magbago ka.
Hmm.
Nasa sa'yo naman din 'yun talaga.
Oo.
Yung ikutin mo naman sa
Eh, kahit ano man ang payo ng iba na magbago ka na. Kung hindi mo yung sarili mo tutulungan sarili mo na ikaw mismo magbago sa sarili mo, eh, wala, wala rin mangyayari dun.
Tama po. Hmm.
Hanggang sa salita lang iba na yun, pag paalala paalala lang naman yung iba na yun.
Hmm. Kasi ano 'to, eh, napakalaking aral nito Lo, sa mga kabataan ngayon.
Oo, talaga.
Hmm. Pwede bang malaman ano yung parang mas naiintindihan mo na ngayon ate, sa mga nangyari?
Hindi ko na lang po uulitin.
Hmm.
Ano po? Eh, pag po nakapagtapos, maghanap po ng magandang trabaho para makapagbawi sa lolo't lola ko po.
Hmm.
Para din po makabawi ako sa kanila.
Hmm.
Sa lahat. Nung ano po kasi sila din po nag-alaga sa akin. Tas ngayon po sa anak ko din, sila din mag-aalaga sa, sa anak ko.
Hmm.
Kaya po, hintayin ko po yung araw na dumating na makapagtapos po ako tas babawi po ako sa lahat ng paghihirap nila.
Hmm.
<clears throat> Yun lang po.
Kasi ano pa lang si ate, ah, seven, ah, fif kaka-fifteen lang, di ba?
Yun sa June pa po.
Ah, sa June pa. O, tingnan mo, fourteen pa lang siya. fourteen. Kayanin pa kaya ni Lolo? Lo, kumari lang. Ah, mga after one year, nabuntis na naman yung apo niyo.
Ayun na yun ang yan ang ma yan ang problema na naman yun kung sakaling gum umabot pa ng gano'n,
Palayasin ko na siya.
Hmm.
ay baka siguro baka hindi ko na makayanan 'yan yung ano na yun. Baka mapilitan ko na silang, "Hala, lumayo muna kayo dahil hindi ka sumusunod sa ano, eh" sa usapan protocol ng ano na yun.
Hmm. Sa rules.
Mm, sa rule ng ano na yun.
Ah.
Pero palagay ko naman baka Sa naiintindihan niya, sa nangyari sa buhay niya, baka siguro hindi naman niyang makuhang ulitin.
Nadala na siya.
Oo. Si Lola, kayo, kunwari isang taon, nangyari na naman.
Ay, parang hindi na ako papayag dyan. Palayasin ko na siya. Hindi ko na kaya mag-alaga eh.
Mhm. Oo. Il
Eh, matanda na eh.
Patong-patong na, hindi na lang isang patong ang mangyayari sa buhay, <laughs> sa buhay namin yun.
Hmm. Ilang taon na si lola, ate?
Eh, magbe-birthday rin ako.
sixty-eight na. Si lolo?
Magsi-seventy-two na ako sa April.
Hmm. Napakapalad mo, ah, napaka-bless mo meron kang lolo't lola. Hindi ka man ibig ko sabihin 'wag naman magtampo si tatay. Hindi ka man nagabayan ng one hundred percent pero nandun pa rin yung love nung papa mo.
Eh, siyempre, oo.
Eh, ang ano nga lang yung paggabay ba, yung paghubog sa mas maganda.
Pag-alaga sa kanya, pag aaruga ka sa kanya, lahat-lahat ng mga bagay.
Eh Oo, buti nandiyan si lolo't lola. Eh, sabi nga ni lo ito yung pakakatandaan mo, ah. Sabi nga kung i hindi naman ano yun, pero maganda na rin, maulit pa ulit. Ano sabi ni lola? Papalayasin. Si lolo baka hindi na din kaya. Hmm, mag-isip ng million times bago ano. Tignan mo dahil wala tayong kumbaga pagsunod sa ating mga magulang, sa nakakatanda sa atin, napapahamak. Anong mapapangako mo kay ano, kay lolo? Ayan.
Napangako ko po na hindi.
Tignan mo si lolo.
Pinapangako ko po na hindi ko na po ulitin at babawi po ako sa inyo pag nakapagtapos po ako ng pag-aaral.
Hmm.
Ayan po.
Parang maiyak-iyak si lolo. Lo, gusto kong malaman bakit?
Eh, paano nga? Paano hindi magaganyan nga? Nagpapasalamat ako na sana matupad niya yung mga pangako niya.
Hmm.
Kasi sa, para din naman sa kanya yun, hindi naman para sa amin na.
Hmm.
Yun lang masasabi ko doon.
'Di ba love mo si lolo? Si lola? Kasi kung mahal natin kung mahal natin yung mga kagaya ni lolo't lola, yung mga nakakatanda sa atin, yung pamilya natin, lalo na yung mga nagtuturo sa atin sa maganda, susunod tayo sa kanila. Hmm. Pero gusto kong malaman, gaano kasaya nung nakita mo yung baby mo?
Masaya po.
Sobra 'no?
Opo.
Hmm.
Nalungkot nga lang ako, hindi ka pala sinuportahan nung kinakasama mo. Ano ba sabi lo? Kasi yung
Ba hindi ko nakau hindi ko po nakausap yung asawa ko nakausap nung pumunta dito.
Puro lang po pangako.
Hmm.
Mapapako, sabi, bago kami umalis.
Oo.
Pupunta raw doon at magbibigay kahit papano. Wala, hindi po, hindi po nagpakita sa amin.
Oo. Oh, pero nung liniligawan ka, ang gaganda ng sinasabi 'no? Ibibigay ibibigay ko ang langit at lupa sa'yo, susungkitin ko lahat ng mga bituin at ibibigay ko sa'yo, gano'n ba? <laughs> Nasungkit.
Nasungkit nga yun.
Nasungkit nga.
Yung butiki ang lumaglag dun, hindi yung ano.
Hmm. Hmm. La alo, ano po 'yun?
Yung butiki ang nalaglag dun sa nasungkit niya.
Hmm.
Hindi talagang kahit dun sa barangay nila, eh, inaano ng mga kahit yung kapitan mismo magsabi na wag na niyong intindihin mga yun. Kung may maitutulong, maghingi na lang kayo ng tulong. Pero hindi naman namin pinagkailan, eh, apelyido pa nga ata yung ginamit dun sa emergency, sa ospital.
Ah. Inap kanino gamit mong apelyido?
Sa papa ko po.
Ah.
Hindi ko alam.
'Di ba sabi mo nagpunta siya isang beses dun?
No.
Anong napag-usapan?
Ano, hindi naman, hindi naman po ako nakipag-usap eh.
Ah, tinignan lang kayo.
Nakaupo lang po sila sa gilid ko. Natutulog po kasi ako nun eh.
Hmm.
Hindi ko naman po din alam.
Mm. Masaya ako na ano, healthy, ah, healthy si baby. Yung g yung newborn screening anong ano, isang buwan pa yata yun, eh, 'no? Okey, mukha naman siyang ano, ayun oh.
Bait po yan.
Oo. Mukhang malusog na malusog naman si baby. Congratulation la, ah. Lolo, congratulation po.
Oo. Maraming salamat po.
Hmm.
Ay pagpupuyat po kami.
Yeah. Ano lang po yan, mga isang buwang puyatan yan, yung parang dudukdok ka na sa ano, ganun po yun, eh. Pero mas maganda diyan breastfeed. Kumbaga nababawasan yung ano, yung mga pagod.